Guys, may binaklas ako dito ng ano, solar uh, floodlight. Mahirap palang mag magbaklas nito. Grabe ako nahirapan dito. Ah. Anda, oh, nawasak pa. Oh. Yan. Dito ko sinundot ng screwdriver. May madikit siya. Kasi naka sealant siya dito. Sealant siya. Oh. Sealant siya. So mahirap baklasin. Pero kung meron kayong uh, blowtorch o yung pang-init, mas madali daw yun. Iinitin mo lang itong paligid nito. Iinitin mo itong paligid nito. Pag nainit mo yan, matanggal na kanya. Susundutin mo lang ito, hindi. Pinutasan ko dito hanggang napunit to. Ayan, napunit na oh. Tapos sinikwat ko. Mahirap din magsikwat. Sinikwat ko ganun oh. Mahirap magsikwat, madikit pala itong sealant na to. So ngayon, itatry ko. Itatry kong tanggalin yung battery at ikabit ko to kung iilaw. Pag umilaw to, ibig sabihin battery yung problema. Pag, uh, pag hindi umilaw to at hindi, hindi nag-charge, ibig sabihin dito ang problema niyan sa electronics na to. So, pag dito ang sira niyan, wala na, tapon na ito, scrap na to. Hindi tulad nito, pwede pa to. Itong mga ganitong uh, uh, solar street light, madali repairin to. Kasi uh, separate yung ano niya, electronic sa ilaw. Ito kasi dito nakadikit yung ilaw eh. Hindi pwedeng palitan. Pwede naman hanapin mo yung ano, yung input ng ilaw niya para may connect mo yung ilaw sa battery. So yun lang guys. Uh, tatry ko muna kung gumagana talaga siya. Basta't mas mas okay siya if ever na iinitin mo to bago tanggalin sa sikwat. Kaso bibili pa kayo ng blowtorch para, para lang matanggal to. Okay na guys, bye bye.